Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog. Gumagawa ng mga video at nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, shout out sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga viewers ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please like, share, and subscribe para maging updated kayo lagi sa mga video natin. Ngayon ay June twenty twenty-five. Ang re-repakin natin ngayon, sampalok or tamarind candy. Ang gagamitin natin plastic, five by seven for twenty pesos lang ating bentahan guys. Ang kilo nitong, uh, sampalok nagkakalaga ng one hundred pesos presyong Divisoria, Manila. Ah, kailangan guys, ah, bibilisan lang natin ating pagre-repack para hindi siya sumingaw ng matagal. Kasi pag matagal na itong nakasingaw, ay nababasa siya or nagmo-moist. Kailangan, ah, halu-haluin muna natin ang asukal para, ah, maging maganda ang kanyang at saka hindi siya malusaw. O, ganun lang ang technique dito sa mga sampalok guys. Yung asukal niya, kailangan na ihalo ta-, ihalo natin sa kanya para maging magandang kanyang kulay. O, at saka siya ang nagpapasarap nitong sampalok guys, ang asukal. At may iba-ibang naman itong flavor kung nasa sa inyo na yan. Kung gusto niyo yung, ah, may asin. Itong kinukuha ko yung maanghang guys. Yung spicy flavor kasi itong hinahanap ng ating mga kababayan. Ito kung naghanap kayo ng mga extra income, pwede nyong, uh, umpisan pagtitinda ng mga kutkutin. Dito sa ating channel guys, marami tayong mga video dito. Iba't ibang klaseng mga nirepack natin, gummy candy, mga fish crackers, itong sampalok, mga dilis, mga mani. At dito sa may marami tayong mga video dito, panoorin nyo para matutunan nyo at kayo din ay, ah, makapagtinda ng mga kutkutin. O, kung nasa mga bahay lang kayo, pwede nyo umpisan ng mga pagtitinda ng mga ganito. Kung meron kayong bintana na pwedeng pag-displayan, yan. Ah, huwag nyo lang lalagyan ng screen. Mas maganda yung open lang ang ating pwesto para kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. O, tulad ng ganito, yan, oh, open lang ang ating pwesto para, ah, maganda tingnan or mabibili ka agad. Ito guys, pwede nyo naman to repakin ng may limang piso at saka twenty pesos. O, meron din dito mga repack na pang limang piso lang dito. Hahanapin nyo sa ating mga video. Ayan, kahit nagtatrabaho kayo, pwede nyo umpisan ito kahit hindi naman kalakihan ang inyong mga puhunan. Ah, pwede nyo umpisan ng mga ganito kasi makakabili kayo ng mas, isa-isang kilo lang para ah, maumpisa ninyong mga pagtitinda. Nasa mga palengke lang mga, mga pisto nito guys. Or nasa kung dito kayo sa Metro Manila, punta lang kayo ng Divisoria Manila. Ah, guys, bago ninyo isilda, ah, bilangin nyo muna kung ilan ninyo nagawa at kung magkano ang inyong mga presyohan. O, ang isang kilo, kailangan makakagawa kayo or makakabalot kayo ng siyam na piraso hanggang sampo. Ang isang kilo ang bawat. Ang ating repack. Sa akin pang twenty piso, twenty pesos lang ang aking bintahan, pero nasa inyo pa rin kung magkano ang inyong mga bintahan. O, ganun lang kadali ito gawin. Yan, no? O, simple lang, kailangan mayroon kayong seller. Yung ganyan ang pang-sell. At saka puhunan, yun lang. Wala nang ibang ano, kung mayroon kayong mga bintana dyan or labas ng inyong bahay na maglagay kayo ng lamesa, o yan, pwede na maka, ah, pag-umpisa kayo nitong mga kutkutin. Yan, basta may display nyo yung mga ganyan guys, ah, mabibili yan ng ating mga kabayan. At saka ang presyo naman ito, hindi naman gaano ka mahalan, mura lang kasi tulad sa akin may limang piso. At saka itong nirepack natin, twenty pesos. Ang kaya-kaya ng ating mga kababayan. Yan, ganun lang inyong gagawin. At saka pwede naman ito i-display ng sa mga basket or anong inyong pagdi-display. Pero yung pinagdi-displayan ko nito guys, alambre. Ah, sinasabit ko siya sa alambre at yung pisto natin na open lang, kaya maganda tingnan. Ah, nakasabit tulad ng mga ganyan. O, ganyang klase guys, yan oh. May pang limang piso at saka may pang twenty pesos. Ayan, sunod nyo lang ang ating mga, ah, tips, yung pagre-repack natin at saka kung magkano mga presyuhan na ating, ah, puhunan. O, doon kayo sa mga pisto na pang wholesale ang mga presyo guys, kasi mas mababa ang magiging puhunan natin. O, yan, napakadali lang gawin yan guys. Kung nasa mga maraming tao sa inyong mga lugar, nasa gilid kayo ng kalsada, o kung maraming tao, yan, mas maganda ito guys, mabili. O, yan, diyan ko lang sasabit guys, yan o, alambre. Para isasabit lang natin sa mga pisto natin. At ma-, ang kagandahan nitong nakasabit sa alambre kasi, ah, nakikita. Nakikita kahit malayo ang ating mga kababayan, nakikita nila pag may nakasabit. Yun ang kagandahan nito.
Yan, di ba napakadali lang gawin to? O, yan. Oh, ganun lang ka-simple gawin yan. Ah, isasabit nyo lang sa mga lamri or nasa sa inyo na kung sa mga basket or ilalatag nyo lang sa mga lamesa. Ah, basta nasa diskarte nyo na ang inyong mga technique nitong pag, ah, titinda ng mga iba't ibang klaseng mga kutkutin. O, yan ang maganda. Yun na ang ating, ah, natapos na repack guys. Yan, oh, pang twenty pesos lang ang kada isang balot niyan. O, nasa sa inyo na. Basta isang kilo, mag-, kailangan makabalot kayo ng, ah, siyam na piraso or nine kabalot para mas malaki ang ating tubo or kita. O, ganun lang kadali guys gawin itong ating mga, ah, pagre-repack. Ayan, ga-, ganyan lang. Kung anong ginagawa ko, pwedeng gawin nyo rin para, ah, hindi na kayo mahirapan maggawa. Ah, guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga viewers ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, ah, please like, share, and subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys!